Mayroon na naman tayong pagkatambalan ngayon. For your more information, galing pala ito ng Liloan, Cebu. At dahil sa sobrang nihit ng Miriko at Albularyo doon, inihatid na lang nila rito. At totoo naman na karamihan sa mangkukulam at manghuhula, kadalasan ay nakatira talaga sa bukid. Ang unit pala natin ngayon, isang Toyota Camry 2ZZ engine automatic transmission. Dahil sa matagal-tagal akong dumating sa shop, iniwan na lang ng may-ari ang sasakyan at pinaubayan na lang nila sa ating kasama rito kung ano ang kalagayan at gipamati ng kanyang sasakyan.
Ang concern sa tag-iya ani kay kanig buntag sayo, pandaron nila ba? Dugay siya mo engage sa drive mode.
Pila di ka minuto ni siya nga mo engage pa di ay?
Mo engage siya mga 30 minutos.
Dugaya di siya. Unsay paminaw nimo? Wa gyud mo dagan?
Wa ay, wa gyud dagan gyud.
Wala gyud mo engage.
Wa gyud di mo engage.
Pila na ni ka oras gikan sa pagpaandar sa makina?
Mga 20 minutos pa.
20 minutos pa pero wala gihapon mo engage karon ang transmission. I-try lang muna nating i-road test kasi wala naman tayong nakikita na ATM indicator light rito. What? Tinatawag ng iba na check engine light. So naka-drive position na po ako dito at hanggang ngayon ay hindi pa nag-engage ang drive. Ayan. Ayan, so nakadaga na kita dring dapita. Pastila na tong pinaabot. So ayan po mga kalbularyo, sabi ng may-ari nito ay ganito talaga ang problema. Straight to the point na po tayo dito at hindi na tayo magpadugay-dugay. Walang laygay-laygay sa gawa natin rito. Titirahin natin to diretso para malaman natin kung ilang libo ang mapalabas ng may-ari nito. So ayan po mga kalbularyo, para patas po sa ating lahat dahil sa mga perfectionist na basher natin at gusto talaga nila na fair po ang laban kasi nagko-comment sila doon sa mga previous video natin na bakit raw gumamit po tayo sa ating tagna-tagna. Kayo kuno ang magiging albularyo kung lalim ba. Pagbigyan naman natin sila. At yan, dating gawi. Gumamit po tayo sa ating x-ray machine para malaman natin at meron po tayong ebidensya sa mga perfectionist na basher natin. Ayan. So hindi na po ito hula-hula. Ang ginagamit ko ngayon ay tagna-tagna. Ayan. So ito na po ang resulta. So mayroong DTC na 11. At kita naman natin ngayon na mayroong 7 sa engine, isa sa cruise control at mayroong 3 sa ABS. So wala naman tayong nakikita dito sa transmission at hindi talaga natin maiwasan na gumamit po tayo sa ating tagna-tagna. Baka naitanong nyo sa sarili nyo na bakit pinalabas namin ang buong makina. Iwan ko sa diskarte ninyo, pero dito po sa amin, mas gusto kong ipalabas ang buong makina kumpara sa magsigig kuot anang tuwerka sa transmission nga perting lisura.
What?
At hindi nagtagal, nasa labas na ang makina rito. But before we proceed to the next video, silipin nyo muna ang mukha ng kasama namin rito. Awa oh, di ba pamugasay kayo?
Hindi ako nag-aksaya ng oras diring dapita. Gituyok-tuyok kog ka 120 ang tuwerka nito hanggang sa makita ko ang mga bukol og panuhot aning transmisyon na. Sa mga hindi pa nakaranas ng ganitong gawain, huwag kayong matakot na magbungkag nito. At kung sa tingin mo ay mahirapan ka talaga, wala pa rin yang problema. Ipaalam mo lang sa may-ari na magbili na lang ng buong transmission. Hindi naman yan masyadong mabigat sa bulsa. Estimate ko nito, nasa 80 mil yata. O di ba, solve agad ang problema?
Wow!
Hindi naman ito masyadong mahirap na trabaho. Ang masasabi ko lang sa inyo, basta may bolt pa na makikita mo, tanggalin mo lang yan at syempre presence of mind po ang kinakailangan yan.
Wow!
Sa mga nagtanong kung ano lang ang pinalitan namin dyan, ay ang rebuilding kit lang po talaga. At sa mga bashers ko dyan, wag na lang kayong magreklamo at ba't di ko pinakita sa video ang pagkabit ko. Ayan, so binalik na namin tong ikabit ulit ang makina. At para hindi masyadong mahaba ang video natin ito, fast forward tayo. Ngayon, itry nating i-road test para magkaalaman kung uobra ba ang ating ginagawa rito. So yan po mga kalbularyo, i-road test po natin kasi nung dati ay kahit inapakan pa natin ay talagang hindi siya tumatakbo. Kumbaga mayroong delayed, so kailangan pa nating maghintay ng 5 to 20 minutes bago pa po tumatakbo yung sasakyan. So ngayon, itry nating patakbuhin at observe po tayo kung mag-engage na ba agad yung transmission ngayon. Alright? So ngayon, nasa parking po tayo at itry nating i-shift sa drive kung tumatakbo na ba agad yung sasakyan. Okay, so proceed po tayo sa drive. Ayan. Okay. So ayan po mga kalbularyo. Ayan, so tatakbo na tayo. Kumbaga pag naka-drive position na po ay wala na pong delayed. Ayan, so back to normal na ngayon. At itry nating patakbuhin ng malakas-lakas para makita natin yung hatak ng makina kung gaano din ka-responsive yung transmission. Naka 100 na po ang takbo natin ngayon. Tingnan nyo mabuti ang speedometer. Ayan. So ito po ang tinatawag na Isle of Medellin. So andito po tayo ngayon. Nag road test, road test tayo. Hinto-hinto lang muna tayo ng konti kasi yung motor dito ay parang gilubot-lubot na natin. So ngayon po mga kalbularyo, problem solved na naman po tayo dito. So ganyan lang po ang ating ginagawa. Nagpalit lang po tayo ng transmission rebuilding kit. So once again, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Sa kanunay, dalaygon ang Dios.